Mukhang may panibagong kontrata na naman si ano ah, si Dodong. Tignan po natin. Kanina pa yan eh, ang ingay-ingay ng uh, aluminum eh. Oh, mukhang may bagong project ka na naman dyan, boss.
Ito ba yung ano, yun oh.
Ha?
Lalagyan ko na yung tarpaulin.
Ah. Yan ba yung sinasabi mo sa akin?
Oo.
Mm.
Lalagyan ko na yung tarpaulin.
Sa palagay mo may ano pa yan, may may kasunod pa kaya yan?
Wala na siguro.
Mm. Pero yung promise mo sa akin mamaya, <laughs> mayroon kaya?
Oo.
<laughs> O kailangan siguro i-charge mo na rin ito kasi alis tayo mamaya.
Saan ka pupunta?
Pupunta tayo sa ano, sa Pag-ibig.
Hindi pwede eh. Ah, nakakabit ko to.
Ay, kakabit. Sa bagay, pwede pa naman siguro bukas, no? Magkano naman ang tanggap mo sa isang ganyan? Labor material.
two five nga lang.
Aba, ah, not bad. Oh. Lumalabas nga lang na ano eh, na five hundred ang araw mo dyan. Impos- okay na, ra- na lang din yun. At least, uh, lumabas na yung pangkain mo isang araw. <laughs> May sobra pa. Kasama na rin yung panigarilyo. Kung kailang nagkakaroon na siya ng mga paisa-isang customer guys, saka naman kami uh, lilipat na. Lilipat na po kami sa bagong bahay ng anak ko. Awa ng Diyos. Natapos na rin po yung gate niya. Kaya by eleven siguro pwede ko nang i-play lahat-lahat yung mga premiere ko para sabay-sabay guys. Ayan. Ito nga po ang ano eh, nakakapanghinayang eh. Kaya lang kasi kailangan na ho niyang ibenta dahil wala na hong mag-asikaso dito at saka uh, residence na sila doon, residente na sila doon sa Australia. Para man, para naman po yung mapagbebentahan po nito, ibibili po nila ng bahay nila doon para hindi na po sila nangungupahan dahil napakabigat po mangupahan sa ibang bansa.
Ipapakita ko po sa inyo yung mga pinya ko. Malalaki na eh. Itong isa malapit na pong mamunga guys. Iniisip ko nga ho kung dadalhin ko ito eh. Yan. Yan. Ayan na ho yung pinya ko. Kukunin ko talaga yan. <laughs> Kung mamamatay talaga swerte niya. Ay kung mabubuhay siya, swerte niya. Pero kung mamatay siya, talagang hanggang doon na lang ho ang buhay niya. Ayan guys, oh. Ito naman yung aking dwarf na kalachuchi. Malamang dadalhin ko din ho ito guys. Papalitan ko na lang ho ang halaman dito. Sayang nga ho itong dates, may iwanan ko rin. Pero siguro eh hanggang doon lang ho ang samahan ho namin ng mga halaman ko, di ba? Ito pagka namulaklak itong mga kwanto na to, ah, bougainvillea guys. Napakaganda ng kulay. Pakita ko rin ho yung ah, ibang pinya ko guys. Malaki-laki na rin ho itong ano, avocado. Ay, ano man tawag dito? Ah, jackfruit guys. Uh-huh. Ang lalaki ng bunga nito. Kaya napakaswerte ho ng makakabili nito. Itong talong ko talagang palaos na ho. Hanggang dito na lang ho siguro yung ilalaki nito. Ayan. May nakatago pang Ito, pang sinigang na gabi. Sinubukan ko hong ibabad sa tubig ito. Okay pala oh. Ang ganda. Yung alas diyes na tinatawag. Ayan, may sili din ho dito. <clears throat> Ayan, yung pinya isa. Saluyot. Dalawa. Ayan. Tatlo. Ayan. Ayan, may sili din ho. May bunga. At itong gabi na ito guys, dadalhin ko ito kasi ito yung nakakain yung ano niya, pagkain niya, pwede yung pangpaksiw, pangsigang yan, pang ano, pang ginataan. Ayan. Dadalhin po namin yun. At itong mga luya, malamang hong ah, gagawan ko ho ng paraan ito. Dadalhin ko din ho ito. Hindi naman ho agad-agad siguro masisira ito, gawa nga ng ano eh. Ah, malalaki na yung mga ano niya. Ito. At saka isang oras lang naman ho ang biyahe. Wala pa nga isang oras ho eh. Magdadala din ho ako nito para sa panigang. Kaya kailangan ho namin magkaroon ng ganyan guys kasi mahilig kami sa sinigang. Eh, ang mahal-mahal ho ng laman ng gabi. Isipin mo twenty pesos isang ang liit-liit na ano na laman ng gabi.
Ito, may sili din ho dito. Oh. Hindi na namin sisirain ito kasi remembrance na sa ano, mga kabili. At saka hanggat hindi pa ho nabibili, dyan lang muna yung mga yan. Ito yung red leaves na tinutukoy ko. At saka mga, ito, mga talong. Yan. Steady lang ho dyan. Yan. Yan naman ho yung alugbati. Oh. Yung part ho dito, ito, ito yung pinakamalaking tangkay na ito. Ito yung nalaglag. Kasi nakasabit lang ho dyan. Bumigay nung malakas ang hangin. Ayan, hanggang dito na lamang guys. At sana po ay ah, nagustuhan ho ninyo ang isinare ko sa inyo. At kung nagustuhan niyo, pa-subscribe naman po. Bye guys!